Hi! Nakagayak na naman nga ako kasi aalis kami ngayon. Meron kasi kaming pupuntahan na importante at mahalaga. Dalawa lang pala kami ni Sayo nang aalis ngayon. Magkikita na lang kami ng tatay niya doon sa pupuntahan namin.
Min.
Sobrang na-excite na nga ako sa pupuntahan namin. Dahil nga kasama ko si Sayon, marami na naman akong dadalahin. May bata nga naman kasama, hindi ka talaga makakaaura.
Paghin.
Pinuntahan na nga namin yung kapitbahay namin na may tricycle dahil sa kanya kami magpapahatid papuntang terminal. Medyo may kalayuan kasi ang sakayan ng van dito sa amin.
Mel.
Sobrang init kasi kaya nag-tricycle talaga kami, magpapahatid lang sana kami sa motor. At ayan na nga't nakarating na kami dito sa terminal. Sa sobrang init nga parang halos ayaw ko nang umalis.
Sa.
Napakatagal din kasi ng van dumaan. Sa sobrang init nga dito sa Capiz, pati yung ulo ko umiinit na rin dahil parang lulubog na lang yung araw, wala pa rin yung van dumaan. Dahil nga ayaw ko namang masaktan, hindi na lang namin hinintay yung van.
Suman.
Sumakay na lang kami dito sa minibus.
Bus.
Pupunta nga pala kami sa Roxas City dahil dun gaganapin ang oath-taking at pinning of rank.
X.
Na-promote kasi yung asawa ko sa trabaho kaya pupuntahan namin siya doon.
So.
Sobrang saya nga namin nung ma-promote na siya dahil pinagpanata namin dito sa Panginoon. After nga namin sumakay sa bus ay sumakay na naman kami ng tricycle papuntang kampo. Hagua pod na siging commute, oy! <laughs> Ilang saglit lang ay narating na rin namin ang kampo. Medyo malapit lang din naman kasi ito. Pagdating nga namin ay nakita ko na ang mga kanya-kanya nilang pamilya na dumating na din. Pag may mga ganitong oath-taking nga, nakaka-excite umattend.
Pag.
Kasi maipapakita mo talaga ang suporta mo sa mahal mo sa buhay. Nung malaman ko nga na na-promote si Mr. ay sobrang saya ko at sobrang proud ako sa kanya dahil ang galing-galing niya. Simula nga na maging mag-asawa kami ay marami akong natutunan sa kanya.
Kuya.
Kulang na lang talaga ay mag-take na rin ako ng board exam. Nagkita na nga pala kami ni Mr. Right. Pinabuhat ko muna sa kanya si Sayon dahil sobrang sakit na ng balikat ko. Sa mga bag pa lang nadala ko, ang bigat-bigat na.
In.
Inaya na nga ako ni Mr. na magpunta kami sa gym para magpa-picture kami sa stage. Sabi niya kasi magpa-picture na kami habang hindi pa nagsisimula ang oath-taking.
King.
Sobrang hiyang-hiya nga ako kasi pagdating namin dun marami na palang bisita na nakaupo. Mabuti na lang talaga dito lang sa Capiz PPO ginanap ang oath-taking nila Mr. Kasi kung sa Iloilo City pa, nako napakalayo sa amin, 3 to 4 hours ang biyahe depende sa bilis na masasakyan mo. Hindi pa nga nangangalahati ang biyahe papuntang Iloilo ay naiihi na agad ako. Dahil nga 3 PM pa naman magsisimula ay sinamahan muna kami ni Mr. umupo dito. Ilang sandali pa nga ay pinatawag na rin lahat ng pulis na na-promote dahil magpo-formation na sila at magsisimula na. Grabe, ganito pala ang ginagawa kapag na-promote ang pulis. Dati kasi hindi ako nakasama nung na-promote si Mr. Kasagsagan kasi ng COVID noon kaya hindi basta-basta pwede makapasok sa kampo. Ang saya nga na makasama sa ganito lalo na't kasama na ang anak namin. Mabuti na lang talaga dito sa covered court, hindi kami naiinitan. Ayan na nga't nanumpa na sila sa bago nilang rank.
Ang akala ko talaga dapat galingan mo sa trabaho para makita ka ng boss mo at i-promote ka niya. Iba pala pag sa Philippine National Police. Kasi kung magaling ka sa trabaho, dapat mas magaling ka rin sa interview. Kaya pala review ng review si Mr. nung magpa-promote sila kasi hindi basta-basta ang isasagot mo. Kaya ang dami-dami ko talagang natutunan sa kanya. Sa sobrang dami nga, halos yung iba nakalimutan ko na. Marami din kasi akong tinatanong sa kanya, katulad na lang ng kung anong lumalabas na tanong sa board exam. Akala mo talaga magbo-board exam din ako kasi ang dami ko talagang tinatanong. Natapos na din nga pala ako magpin sa kanya kaya picture taking na. Nagkita nga si Mr. at yung teacher niya nung high school na nagpulis din. Sa wakas ay natapos na din ang oath taking nila at makakakain na kami. Hinahabol din kasi namin ng oras kasi magbiyahe pa kami ni Sayon pauwi. Medyo nakakabitin nga lang ang bonding namin magpamilya kasi malayo ang bahay namin. Hindi din kasi namin kasama si Mr. kapag uuwi kami dahil duty pa siya. Oo na, tanggap ko na na pangalawa lang ako dahil duty first muna. At yun lang for today's video. Bye!